At, para may pera tayo.
Dito po kami ngayon sa sasakyan. Ayan po si Kuya Michael. Ayan po yung bakla. Ay, si Kuya JR pala. Ayan si Kuya Michael, oh.
Hindi naman naka-on eh.
Injured. Ayan, oh. Nagaling ka rin, Kuya Michael.
Ang galing ka, binigay. Ano nga eh, ang buti nga si naisip.
Nakapagpagas na kami.
Ang buti nga sa'yo ni Lord pa rin eh.
Malapit na kami. Dito sa kami sa may Wilcon Depot.
Kahit ganyan.
Hindi ko alam kung saan Wilcon Depot ito eh.
Walang ginastos sa ano, di ba?
Daldal nitong katabi ko.
Gastos. Kahit masakit din.
Ano yan? Philippine Culture Charot-charot.
Naka-helmet ka.
Tapos
Lagi ka naman naka-helmet, tapos naka-jacket ka pa.
saan ba to? Q-Ab na to. Q-Ab na. Lagpas na kami ng Welcome Rotonda.
Naka-jacket ka pa. Padded jacket, ano?
Oh, padded jacket.
Padded jacket ba yan?
Oh, kaya yan ang kagandahan ng malaki ang motor. Ang sasalo talaga lahat yung motor. Kasi kung hindi sinalo ng motor yon, dali ang ano yan, ito yung kamay.
Yan, isa pa yan. Yan ang i-vlog mo, sabihin mo. Gaano ka-importante ang naka-safety gear.
Oh, yung kamay. Gaano ka-importante ang naka-safety gear. O, yung kapatid ko po.
Yung mga lumalabas dyan na mga dyan-dyan lang.
O, yun, dyan-dyan lang, hindi mag-helmet, nakatsinelas.
Hindi na.
Sorry, kaya ko magkano tayo dyan.
Jollibee daw na.
Jollibee. Ano ba ito?
O, hindi ako makakaliko dyan.
Ano na tayo sa... Ay, hindi makakaliko.
So, mahalaga talaga ang naka-gear.
Ano na ba ito?
Q-up yan, oh. Ito pa, ano, nakakanan na lang tayo. Ano na, Philippine Orthopedic na eh.
Tanawin na ito eh.
Oo nga. Eh, doon ako tinuro eh, oh. Maria Clara Street. Ano ba gusto kumain? Ito sa car wash. Ayun, mahalaga po ang naka-gear. So yung kapatid ko na disgrasya sa motor, naka-jacket siya ng riding gear. Oh, ang gasgas niya sa braso-braso ay wala halos. Ang meron lang ay yung sa tuhod, hindi siya nakapag knee pad. Tapos ang sapatos niya ay hindi yung pang riding shoes. So yung matitigas yung sole. So hindi talaga masisira ang paa mo dun. Kung nakaganon ka, safety ka. Mahal nga lang.
Safety.
Pag nagmotor ka, invest ka na talaga sa ano, ang arte mo naman.
<laughs> Kasi si Daddy, laging yan ang ginagamit.
Ang safety.
<laughs> Invest. So, ibig sabihin, you're in best hands.
No, nag-invest ka sa mga magagandang gear, edi ano. Kaso mahal nga talaga. So kung hindi mo kayang mag-invest, edi mag-ingat ka. Ang takbo mo 20 lagi, ayan, ganyan.
Correct.
Pinakamatuloy mo 40.
Yung mga lalabas dyan na bumibili lang ng tinapay, ayaw mag-helmet.
Oo. O kung lalabas ka at bibili ka lang ng tinapay tapos ayaw mo mag-helmet, eh siguraduhin mong
May insurance at St. Peter at meron kang health card.
oh, ayun, insurance. Ba't St. Peter?
Mm-hmm.
Insurance agad, hindi. Siguro mo hindi ka magkakamutay tapos dapat open lagi. Pero wag kang lalabas ng hindi ka naka-helmet. Matalsikan ka ng isang bato dyan,
Natatawa nga ako doon sa lalabas na nagdala ng helmet na.
mapapikit ka, wala.
Nagdala ng helmet, nakaganon yung helmet, nakasukbit sa braso.
Oh, lalagyan ng ulam.
<laughs>
Ba't kaya sobrang kirot kanina itong sugat?
Eh kasi tumatalab kasi yung gamot kay Michael kanina eh.
Hindi tumatalab. Anong tumatalab? Hindi tumatalab.
Hindi ano, kay inject lang niya kanina.
Wala pang kainan ng mga mura dito.
Yun ang sabi ng nurse kanina.
Ay, may mga karwa siya. Makapagpalinis nga muna ng kotse habang nandun sa orthopedic si Kuya JR.
Sa sobrang ano,
O, pagka nandito, Philippine Orthopedic na to.
Ay, kain muna tayo. Eh. Doon na lang siguro.
Nahanap nga
eh,
Doon na lang pag ano to, pagdating.
ito along the way. Pagdating ano, may KFC oh. Sige, kain tayo dyan.
nahihilo na itong kasama natin.
Nakakain muna kami, bye-bye.
Baka may McDo doon.
<laughs> Babay na bigla.
Dito na kami sa Philippine Orthopedic. Ayan. Tapos, dapat pala nag-vlog ako kanina dun sa police station. Kasi nakita na yung ano, hindi naman nakita. Sumurrender na yung tawag dito. Sumurrender na yung sumurrender naman yung taxi driver. Tapos ano pa ba? Ayun, lahat sinagot nila. Lahat ng mga dapat bayaran. Ultimo yung compensation. Okay din naman yung company kasi sinagot talaga lahat nila yung mga kailangang bayaran eh. Although aksidente talaga eh. Eh mali talaga nung taxi driver eh. Inamin naman niya eh. Mali daw niya eh. So yung motor, kung makikita nyo talaga matindi yung ano. So ito yung motor pa. Ito yung motor, tingnan nyo. Okay, so yun yung motor, yun yung mga part na nasira. Ang nangyari kasi niyan, hindi kami makakuha pa ng kopya ng CCTV. Ang nangyari kasi is, galing siya ng EDSA sa Ayala, eh, bandang Ayala, tapos sa right side, yung kung makikita nyo yung Shell gas station doon. Doon sa banda ron, mayroon siya yung galing ka ng Makati. Yung isa galing ng Makati. Tapos yung isa papunta kang Makati. So sa gitna noon, may maliit na skinita. Hindi man siya skinita, road din siya pero maliit lang. Kasya lang isang kotse. Doon ang galing yung taxi. Tapos biglang Nag-U-turn dahil sabi daw nung pasahero niya, "Kuya, U-turn tayo, balik tayo." So nag-U-turn siya bigla. Pag U-turn niya, hindi man lang siya tumingin kung may approaching na motor. Sinalpok niya yung kay kuya. So medyo mabagal lang naman ang takbo niya eh, sabi niya kasi malapit na daw siya sa stoplight eh. Pero yun nga, kung kayo ay nag-i-invest sa magagandang gear, siguro maleles yung ano, siguro sugat-sugat lang ang mangyayari. And ayun, may konting galos na tapos ayun, invest kayo sa magagandang gear. Siguro ako, bibili na rin ako ng knee pad, shoes, may jacket na ako eh. Tapos, huwag kayo laging humataw, lalo na pag busy street. Tayo sigurado eh. Gusto nyo humataw, makipagkarera na lang kayo. Racetrack. Kung nasa kalye kayo, wag. Yun lang. Balik ako mamaya. Yo, andito tayo ngayon sa Hyper 5. Hindi mabasa yung pangalan nila eh. Ayun o, Hyper 5. Dito tayo magpapa linis ng kotse. Ayan, yan. Ayan, ganyan yung itsura ng kotse. Ayan yung itsura ng kotse. Napakadumi. Pag hindi nagagamit. Nakatambak na eh. Ayan o. Grabe dumi. Tapos, mga finished product nila, ganun, nililinis, grabe. Para akong hindi nagpaano dito, nagpa-car wash lang ah. Parang detail na. Yun, so update lang. Dito ako ngayon sa Caffeine Plus. Malapit siya dito sa may hospital ng orthopedic. Yung kapatid ko na ipasok na sa hospital, sa orthopedic. Hindi ko pwedeng i-post to sa ano, sa kahit saan. May tugtog eh. <laughs> I-share ko na lang ito. Sana hindi ma-mute. Kasi may tugtog eh. Mas umorder ako ng coffee. Kaso may binigay silang ganito. Ay, nag-last meal na ako. Late na ako makakain tomorrow morning. Yun. Wala na yung tugtog. Pakita ko sa inyo yung paligid. Ay, alam nyo, mabuti na lang. Ganun lang yung inabot ng kapatid ko. Hindi yung sobrang lala. Alam nyo, coffee lover talaga ako eh. Ganda ng paligid, oh.